Let's stop pretending this is the first time Martin Romualdez's name surfaced. Orly Guteza said it.
35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Chiz Escudero said it.
Bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez.
Marcoleta said it.
Napupunta na, natutuon na yung pagtunton sa mga kasama natin dito. Natatakot ba tayo kay Martin Romualdez?
Even Vice President Sara Duterte herself has publicly pointed a finger at him.
Hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case.
At ngayon, si Zaldy Co na naman.
Si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk.
Iba-ibang tao, iba-iba ang panahon, iba-ibang motibo. Pero iisang pangalan ang paulit-ulit. At bakit nga ba? Because when it comes to the budget, si Romualdez ang may hawak ng gripo. Siya ang speaker sa panahon ng pinakamalaking realignment, pinaka-agresibong flood control allocations, at mga insertion na hanggang ngayon walang matinong paliwanag. Kaya noong sinabi ni Zaldy Co na sa mansyon mismo ni Romualdez, dinala ang mga maletang puno ng pera. May litrato, dokumento at record bilang basihan. Hindi ito basta lumipad bilang chismis. Tumama ito bilang pattern na matagal nang umiikot. At kung wala raw siyang kinalaman, bakit iba't ibang personalidad mula sa iba't ibang panig ng politika, kasama pa ang Vice President, ay tumuturo sa direksyon niya? Why is his name always the gravitational center of the controversy? Ang sagot ng palasyo, procedures, doctrines, NEP, BICAM, power of the purse. Maganda sa papel, oo, pero wala ni isa sa mga sagot na iyon ay kumukontra sa pinakamalinaw na tanong. Bakit paulit-ulit lumalabas ang pangalan ni Martin Romualdez? Legally, kailangan pa ng ebidensya. Pero politically, sapat na ang consistency para magdulot ng lindol. At kung may tunay na political reckoning na paparating, hindi lang Malacanang ang uuga, pati ang pinsang matagal nang kumikilos sa likod ng budget curtain, ngayon ay wala nang mapagtataguan. Another day, another Regal POV.